Tatay Berto, yan, baboy yan ha, baboy.
Ang baboy.
Yan yung figura na yan, baboy. Yung baboy na yan, lumipat sa highway. Ha? Lumipat sa highway, no? Ngayon, paano ang posisyon niya nung natapos siyang masagasaan? Yan. Tumog. Baboy yan, baboy. Ngayon, lumipat sa highway.
Siyempre, gana yan.
Ah, oo nga.
Nasagasaan na eh.
Oo, Oo, di ba?
Patay na yun.
Nasagasaan siya, no? Ngayon, di ba nakatayo yan? Nakatayo, no?
Oo.
Ngayon, nung nasagasaan siya, paano yung naging posisyon niya nung nasagasaan siya? Tumog. Oh.
Humiga na.
Oo nga, paano nga? Maggalaw ka ng isang kwan dyan kung paano makikita na ang posisyon ng baboy na yan, kung paano siya namatay.
Hindi ko alam.
<laughs> Two moves lang. Two moves. Makikita mo kung paano namatay yung baboy. Oh, puro ka, ayan oh. Oh, ayan oh. Two moves. Oh.
Hindi ko nga alam.
Hindi, kahit na. <laughs> Bakit ba hindi mo alam? Nakatayo siya. Ngayon, lumipat sa highway. Nasagasaan. Paano yung naging posisyon niya nung nasagasaan siya?
Siyempre, patay na.
Oo nga. O, O, paano nga?
Higa na.
Paano siya nakahiga?
Hindi na nakatayo.
Paano nga?
Voice clip, no, or voice message ay siguro po ay
Nakahiga na nga.
Ah, paano nga siya? Paano?
Hindi ko rin po
Patay na, tulog na.
Ha? Oh, two moves. Oh, yan, oh. Galawin mo. Di mo alam? Di mo alam kung paano siya.
Hindi.
Oh, sige nga, sige, gumalaw ka ng dalawang kwan dyan. O, paano?
Dalawa.
Oo. Sige, two moves. Oh. Buntot niya, buntot.
No, no, no.
O, paano yung buntot niya? Oh, yan. O, paano niyan? Oh. Na paano siya? Ano ginawa mo? Oh, balik mo sa dati, hindi mo pala alam eh. Oh, ayan.
Paano ba? Paano ba?
Ganito, nung namatay yung baboy, nung nasagasaan siya, tumob, ganito yung naging posisyon niya, ito. Lagay mo dito, ayan, oh. Tapos ito, ayan. Ganyan. Ganyan. Nakadapa yung baboy nung nasagasaan siya. <laughs> Di ba nakadapa? Bakit? Bakit? Di ba dumapa? Ha? O, kanina nakatayo, di ba?